Ang mga videos na ito ay kumakalat ngayon sa TikTok. Sa mga clips na yan, kung hindi ka equipped sa tamang impormasyon, masasabi mo na nakakatakot talaga siya. Kagaya ng video na to, pinapakita ang sinag ng buwan. Pero hindi ang buwan ang tititigan natin dito. Gusto kong tignan ninyo ng maigi sa gilid. Di ba parang meron kang naaaninag na isang napakalaking mukha? Mukha ba to ng isang tao? Ng isang higante? Whether naniniwala ka or hindi, masasabi ko na trigger ito ng megalophobia. O yun bang fear na nagmula sa mga malalaking bagay o mga higante? Kagaya na lamang ng mga larawan na ipapakita namin sa inyo ngayon. Ito ngayon ang tanong, ano nga kaya ang katotohanan sa Man Behind the Moon?
Yep, this is it for us, as experts have found this larger than Earth, angry, violent creature coming out of space.
This man filmed a face by the moon and got it all on camera.
And this thing is so detailed, y'all. You cannot miss this.
It honestly blows my mind because multiple people saw faces by the moon last night, and I honestly didn't even believe it until I saw these videos.
Bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa 1,000 GCash giveaway natin. Sagutin niyo ang question of the day sa dulo ng video na to. Promote ko lang din po yung aking TikTok at yung aking Instagram. Tuloy na natin yung kwento. At agad-agad, sasagutin ko sa inyo. Sa totoo lang, sobrang daming messages sa akin dito sa Instagram, sa YouTube videos ko, ang daming comments. Ang tanong nila is, Kuya, naniniwala ka ba dito? Ang maigsi kong sagot sa inyo ay oo. Naniniwala ako na totoo yung mga videos na ginamit ng iba dito. Pero bago kayo mag-jump sa conclusions, i-explain ko sa inyo kung bakit. Again, importante na hindi tayo nagpapakalat ng maling impormasyon. So, sa isa pang video, ito makikita natin, and this time sa Mexico naman. Parehas lang ang siste. Merong isang nakakatakot na muka sa gilid. Matagal na palang nag-viral itong Man Behind the Moon na to, pero napag-uusapan ulit siya kasi sa iba't ibang parte ng mundo na daw siya nakikita. In fact, nakita ko pa no, na miski dito sa atin sa Pilipinas, may mga nagke-claim na nakikita daw ito.
May mukha din.
Ngayon, kung susuriin natin, eh parang isang malaking mukha nga siya ng tao, di ba? Dahil dyan, syempre, nakikita ng mga tao online, nagtataka sila at nag-iisip, ano kaya yan? Saan kaya yan galing? Higante ba yan? Or Diyos ba ito? Pupuntahan natin yan mamaya ha. So sa mga videos, meron pang isang nagsabi na parang nakatingin daw sa atin itong mukha na to. At minsan, parang nagagalit pa daw yung mukha. Dahil dyan, yung man behind the moon ay tinatawag na rin ng mga tao na The Watcher. Ibig sabihin, tahimik tayo nitong pinanonood. Ang tanong ngayon, bakit kaya? Bakit kaya tayo tinititigan? Bakit kaya tayo pinanonood? May gagawin ba siya pag may nakita siyang ginawa natin? Kaya lang hindi ko masasabi sa inyo ha. Anyway, bago ko to i-explain sa inyo, may importante tayong dadaanan sa ating comment section. Meron akong isang common theme na nakikitang pinaniniwalaan ng mga tao kung ano itong mukha sa buwan. Personally, hindi ko to pinaniniwalaan, pero yan ang Blue Beam Project. I'm sure marami sa inyo na mga long-time viewers natin dito ay alam kung ano yung Blue Beam Project dahil ginawa na natin yan ng content doon. Pero sa mga hindi pa nakakaalam, magre-recap tayo. Ang Blue Beam Project ay isang conspiracy theory na nagsasabing gagawin ng tao ang isang artificial na second coming. Gagawa sila ng bersyon nila ng Diyos kung saan paniniwalaan ito ng mga tao. At sinasabi nila na yung mukha na daw yon ay yung Diyos na ito. If that makes any sense. Ang goal nito ay para i-abolish ang paniniwala ng buong mundo dahil nakikita nila na ito may God na nagpapakita. At dahil nandyan na siya, ang buong mundo ay maniniwala, magiging isa na lang ang relihiyon at ang gobyerno ng buong mundo. Dito rin sinasabi na ang layo nito ay para mawala yung national identities at maging isang worldwide identity. Parang iisa na lang tayo lahat. Earthlings na lang tayo lahat. Babalikan natin ngayon yung video. Sa mga comments, sinasabi ng mga tao na test run daw ito ng Blue Beam Project na tinatawag. Ang tanong ngayon, ano ang masasabi mo dito, Claro? Is the man behind the moon true? Naniniwala ako no, na yung ibang mga videos na inilagay dito ay totoo mga videos talaga. Explain ko sa inyo. Totoo na yung iba ay may mga nakikitang mukha, pero naniniwala ako na hindi ito isang higante. Meron tayong mga eksplanasyon para dito. Una, ang imahinasyon.
Pag tumitingin tayo sa kalangitan, sa mga pelikula, di ba pag nag-i-imagine sila, tinitignan nila yung mga kalangitan, tapos sabi nila, ay, ito aso, ay, ito ganyan. Iba-iba yung mga shape, mga hayop, figures, at ina-associate natin ito sa mga ulap. Number one yon. Sa tingin ko, ganun lang din to. Totoong nasa langit, totoong nakikita, pero yung mga nakikita natin ay ulap lang or guni-guni lang. Pangalawa, edited. Masasabi ko sa inyo na yung iba sa mga videos ay heavily edited. Marami sa mga videos, kung mapapansin nyo, iba yung texture ng mukha as compared to the rest of the videos. Bilang isang nag-e-edit din ako na nakikita ko na rin yung ganung mga bagay. That being said, bahala pa rin kayo, no, kung ano yung pinaniniwalaan niyo. I'm not here to impose kung ano yung dapat yung paniwalaan o hindi. Ang akin lang, dapat sinusuri natin ang mga bagay bago natin sila pinaniniwalaan. Pero this will bring us to the next horror of the modern times. Sa mundo ng AI at viewership, marami yung nag-e-edit para makarami ng views. Especially dahil if viral ito, aminin na natin, kumikita ito ng pera. Sa AI din, balikan natin, sa totoo lang, meron akong mga nakikita mga threads, no? Sa X, sa threads, na nagsasabi na ay, alam nyo, napasok na natin yung time kung saan mahirap nang alamin kung ano yung AI at hindi. So baka ganito lang din yung iba sa mga videos na yon. Pangatlo, and dito tayo magfo-focus, I have discussed this several times in my channel, ang pareidolia. Pareidolia, isa itong psychological phenomenon kung saan nakakakita tayo ng mga shapes, ng mga patterns, or mukha sa mga random na bagay. I-discuss natin to ha. Sobrang maganda to eh. At sa buong history ng internet, marami akong mabibigay na example sa inyo. Una-una, ito yung mga sikat ha, yung mukha ni Jesus sa isang grilled cheese sandwich. Naalala ko na laman to ng mga jokes sa mga American TV series kasi may mga tao na naniniwala talaga na si Jesus yung nakita nila doon. Naaalala ko rin na parang binebenta pa nga ito sa eBay or hindi ko alam kung ito yun exactly, pero meron, sure na sure ako. Maraming niloloko lang to, no? Pero marami rin yung naniniwala kasi talaga na aparisyon ito ng Panginoon. Kaya kayo nang bahalang mag-isip kung ano yung pinaniniwalaan nyo. Si Jesus ba talaga yan or pareidolia lang? Okay, meron pa akong isang na naaalala. Si Mother Teresa. This time, isa naman siyang cinnamon bun. Eto yon, another case. Pero hindi tayo lalayo, sa atin rin mismo, napakaraming mga ganitong pangyayari. Especially when it comes to religion. Marami nakakakita ng mukha ni Jesus ni Mama Mary, sa mga normal na pang-araw-araw na mga bagay. Ang naaalala ko, no, meron sa mga dingding, sa mga tubig, or sa mga dahon, nakikita raw nila ang mukha ng Panginoon. Pero I think, i-discuss natin to, ang pinakasikat na nangyari sa atin ay nung nasunog yung Star City. Nag-viral to kasi nung kinuha nila yung mga pictures nito at yung mga screenshots ng usok mula sa sunog, sinasabi ng mga tao na may mukha raw ng demonyo. Aminin na natin na tayo ay isang, hindi ko maisip yung term, pero naniniwala tayo sa mga ganitong bagay eh, tayong mga Pilipino. So pag may hindi magandang nangyari, marami sa atin ang sinasabi na galing ito sa demonyo. So nakikita nila na may demonyo doon. Pero meron pang isa, I think minessage din sa akin ito eh. Yung ahas na bato, ayan yung parang, hindi ko alam kung isla siya or parang boulder, pero viral siya. Kasi mukhang ulo daw ng ahas yung bato dyan. Ayan, papakita namin dyan. Ang dami nagme-message sa akin yan. Eto na, babalikan natin yung video ha. Sa ngayon, masasabi na ang Man Behind the Moon ay isang misteryo. Sinubukan kong hanapin yung mga origins ng mga videos na to, pero medyo mahirap. Medyo mahirap. And while personally, hindi ako naniniwala na isang being, no, isang celestial being, or isang Diyos, or isang higante yung mukha na makikita. Of course, lagi ko sinasabi na maaari na mali ako, di ba? Baka wala lang akong third eye o ganung mga bagay. Pero, at the back of my head, hindi ko rin naiiwasang matakot eh. Na what if tama kayo, totoo ito, at merong isang celestial being sa kalangitan na tinititigan tayo, binabantayan tayo, at hindi natin alam kung meron ba siyang hinihintay para parusahan tayo sa mga kasalanan natin sa mundo. Kayo, ano sa tingin nyo? Para sa question of the day natin, ito ang itatanong ko sa inyo. Naniniwala ka ba na hindi lang basta mga ulap yung mukha dun sa Man Behind the Moon? O sa tingin mo kagaya ko ay isa lang itong hoax? Gusto kong titigan yung muli ang mukha. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Peoples who have been watching this video, huh? Oh, here we go, here we go. So what I'm gonna do, I'm gonna go ahead and zoom in so y'all can see this is not a curtain. There it is, the face. That's definitely a face, and the moon looks like it's some stuff is coming off of the moon.
Let me zoom in. There he is. There's the face right there. This is not a trick or anything like that. Everybody's in the comments, oh, that's fake. Oh, that's fake. Okay. This is not Hollywood, people. Yeah, so, yeah, what you're witnessing. Hold up, let me get my camera. Got me shaking my camera again. Let me see here. What? Oh, you ain't talking about nothing. Hold up. The people's gonna see.
You can like see like the eyes and like the
Look. There it is.
You see that?